Yan, magandang hapon mga kaibigan, mga kabi. Welcome back sa ating channel. Siyempre ang E A Goldfish. Bali ngayong hapon pag-usapan natin na uh, kung ano ba'y dapat natin gawin para mas mapabilis yung pagpaparami natin ng mga isda o ornamental fish. Kaya ngayon mga kaibigan, samahan niyo po ako. Yan mga kaibigan, mga kabi, uh, una nating dapat gawin uh, pagka gusto natin magparami ng isda, pagka gusto natin mag-breed, paano ba mas mapadali, mapabilis yung pagbe-breed natin, pagpaparami nga ng ornamental fish? Siyempre may mga dapat tayong gawin. Kaya simulan na natin. Kaya ito yung number one dapat nyo gawin mga kaibigan bago kayo makapagparami. Dapat uh, sure yung gender na bibili nyo. Pag bumili kayo sa mga pet shop or sa mga katulad namin mga backyard breeder. Yan mga kaibigan, magbigay po tayo ng example o halimbawa. May gusto tayong isda, guppy fish. Siyempre kailangan bumili tayo niyan. Pag bibili tayo, doon pa lang mga kaibigan, siguraduhin nyo na po yung gender nila. Uh, kung gusto mo pares o trayo. Ang trayo, uh, ang ratio po sa guppy, pag trayo, siyempre dalawang female para sa isang male. Tapos yung pares naman, siyempre isang female, isang male. Yun mga kaibigan, dapat siguraduhin natin yung gender ng ating bibiling isda para mas mabilis tayo mapagpadami. Number two mga kaibigan, uh, ito, talagang pwedeng pwede itong gawin, ng lalo na yung mga in-, mainipin dyan. Uh, gusto maparami kagad yung isda nila. Uh, gawin po natin ay bumili tayo ng mga breeder size or proven na uh, breeder. Kasi pag bumili tayo ng mas maliit, yung mga juvie size, medyo matatagalan tayo. Pero pag tayo mainipin at gusto na talaga natin magparami agad, uh, yun ang marirecommend ko sa inyo, bumili kayo ng mga breeder size na para konti na lang hintayin nyo, uh, makapagparami na kayo. Yan, number three na tama mga kaibigan, mga kabi. Uh, ito dapat gawin natin talaga to. At ginagawa namin to mga breeder, uh, bago kami mag-breed ng isda. Uh, dapat gawin nyo ay condition dapat yung isda or i-condition nyo yung isda mga kaibigan. Paano mag-condition ng isda? Uh, pakainin nyo mga live foods katulad ng B B S, D A P niya. Siyempre maganda yung Tubifex din. Bloodworms, tapos yung kiti-kiti or kung ano man na available sa inyo na live foods, pakainin nyo yung uh, isda nyo para makondisyon siya mga kaibigan. Kasi pag kondisyon yung isda, uh, mas maganda yung makapag-breed na, yung maibibreed natin, maganda yung kalalabasan. Kaya yun ang number three mga kaibigan, dapat i-condition nyo yung isda nyo.
Number four na tayo mga kahabi, uh, paano tayo makapagparami kagad ng isda? Siyempre, ito basic na sasabihin ko sa inyo. Uh, hindi naman recommend, nire-recommend to, pero kung talagang kayo mainipin, uh, bagay na bagay sa inyo ito mga kaibigan. Gusto niyo talagang makapagparami agad. Bumanat ka agad kayo, bumili ka agad kayo ng maraming breeder. Kasi mga kaibigan, pag marami kayong breeder, siyempre, kunwari, uh, limang trayo agad. Uh, kung may pera naman kayo. Uh, kung wala, eh, siyempre, kahit na isa, dalawa, pwede na yan. Pero kung gusto niyo talaga at meron naman kayong pera, ano, bili kayo ng breeder talaga marami. Limang breed, uh, limang trayo pwede na. Kung guwari gapi ba, limang trayo para limang tank agad yung isda nyo or trayo nyo na i-breed nyo. Ngayon, pag nagbugahan sabay-sabay yun, eh, mabilis ka agad at ma maparami ka agad yung isda nyo mga kaibigan. Yan ang basic. Pero kung wala naman, katulad nga sabi ko sa inyo, wala naman kayong uh, sapat na budget para bumili ng maraming breeder, ay okay na yung isa hanggang dalawa. Kasi pagka isa mga kaibigan, yung breeder nyo, tapos gusto nyo kagad magparami, syempre medyo mainip ka. Sabihin mo, tagal naman ka mo mag ano ng gapi ko, hindi pa nag uh, hindi pa nagbubuga o nagda-drop. Ngayon, kung dalawa o higit pa yung breeder nyo, di ba? Hindi kayo mainip at mas marami yung mabreed nyo. Yan yung basic mga kaibigan. Bumili kayo ng maraming breeder. Yan, number five mga kaibigan, mga kahabi, uh, mahalaga po ito, ano. Number five, para maparami pa natin yung isda natin, mas mabilis. Uh, dapat alam natin kung uh, paano sila nagbe-breed or paano sila na-breed mga kaibigan. Kasi pagka alam natin paano sila mai-breed or paano sila nagbe-breed mga kaibigan. Halimbawa, uh, yung isda mo, uh, live bearers. Yung mga live bearers po, ito po yung katulad ng mga molly, platy, swordtail, ayan. Uh, pagka nabuntis po yung mga isda na yan, yung mga live bearers po na yan, pagka nabuntis tapos nanganak, diretso isda na po sila mga kaibigan. Uh, sila po yung tinatawag mga live bearers, uh, mga isda na hindi katulad ng angelfish or mga uh, goldfish, yan po ay mga eggs po yan. Pag nabuntis, nag nagle-lay po sila ng mga eggs mga kaibigan. Tapos, yung eggs po na yun, hintayin natin na ilang araw bago maging isda mga kaibigan. Ganun po yun. Kaya yun ang kaibahan sa live bearers, live bearers sa mga eggs. Uh, kaya dapat mga kaibigan, alam natin kung paano sila nagbe-breed para mas mapabilis yung uh, pagpaparami nga natin. Dahil pag hindi natin alam, uh, tulad nga sabi ko, kung gusto yung isda mo angelfish or goldfish, naghihintay ka ilang buwan na or matagal na, uh, hindi nga dumarami angelfish or yung uh, goldfish ko. Yun pala, pag nabuntis sila, uh, naglay sila ng eggs. Kinakain nila mga kaibigan yung eggs nila.
Uh, kaya hindi dadami, di ba? Kaya dapat alam natin mga kaibigan na uh, kung paano sila nag-breed or paano sila i-breed mga kaibigan para mas mabili, mas ma para mas mabilis yung uh, proseso natin na magpaparami ng isda mga kaibigan. At yan, number six mga kaibigan, mga kahabi, number six na po tayo. Uh, ito po yung sikreto, pero dahil nanood kayo ngayong hapon, uh, sasabihin ko sa inyo po kung yung sikreto ko uh, kung paano talaga makapagparami agad ng, ng ornamental fish. Uh, number six po ay bumili kayo ng bumili. <laughs> Joke lang po mga kaibigan, ano? Hanggang number five lang po talaga tayo. Uh, yung six po ay joke lang po yun. Pero kung gusto niyo talaga mapagparami agad uh, ng mabilis, uh, syempre bumili kayo ng bumili. Pero yun ay nasa inyo na. <laughs> Joke lang po, sino-joke lang po kayo. At iyan mga kaibigan, mga kahabi, maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood ngayon, araw at hapon na yun. Uh, tapos natin yung videos na to. Uh, at syempre sa mga bago lang po dyan na panood ng ating vlog, uh, ano pa hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo para sa susunod natin mga vlog ay updated po kayo. At iyon, maumulan na naman mga kaibigan. Uh, ingat kayo palagi. Sana mapagparami kayo ng isda nyo or ornamental fish nyo ng mabilis. Gawin nyo lang po yung sinabi ko, one to five. Wag lang yung six. <laughs> At yan mga kaibigan, maraming salamat. Hanggang sa susunod po. Ingat kayo palagi. Bye-bye.